Dex? Dex? Uy, ano nangyari sa'yo?
Ta, may napaginipan ako eh.
Gusto mo ba tawagan ko si Mang Bruce?
Sir, sir, teka lang, teka lang, hindi ko po kayo marinig. Wait lang ah. Sir, di ko maintindihan eh, kasi kanina nandito lang.
Insan,
Opo, bo, bo, ako po yung boyfriend. Boyfriend po, boyfriend. Ma, si, si ano po, si, si ano tsaka si
Anong nangyari?
Sino?
Mitch kasi na-aksidente.
Asan eh? Naku, magbihis na kayo!
Opo.
Bilisan ninyo!
Tara na!
Ay, Diyos ko!
Insan, sandali lang! Di ata sigurado ko sila Mitch yan!
Sir, hindi pwede pumasok! Hindi pwede pumasok!
Tara na, tara na!
Dito na muna kayo. Sir, hindi talaga pa pwede.
Insan, insan, Ma, barkada namin yan! Ba't di ka pa pwede pumasok?
Hindi pa pwede, hindi pa pwede.
Teka lang, teka lang, Insan! Wait lang, wait lang! Sandali lang!
Si Mitch yan!
Sandali lang!
Alam mo, suspecha ko mga mga ngato gumawa niyan eh. Kasi nung maliit pa ako, nakita ko mga ganyan. Maniwala ka sa akin, totoo. Wala ibang pwedeng gumawa niyan kundi yung mga nangangatok.
Insan! Insan, si Mitch yan!
Tita, kumusta po si Dex?
Ilang araw nang hindi kumakain. Ikaw ba? Kumusta ka?
Sa totoo lang, tita, hindi ko alam eh. Hindi ko alam yung nangyari. Pagkatapos namin, maswerte yan doon sa video na in-upload namin. Na nag-viral, pagkatapos nun, nagkamalas-malas na kami. Dalawang kaibigan namin <laughs> namatay. Tita, may tanong ako. Alam niyo po ba yung mga ngatok?
Bakit?
Kasi nung namatay si Yana tsaka si Mitch, may narinig ako sa crime scene na may sinabing mga ngatok. Tita, bakit?
Ah! Aray! Ay! Ah! Ah!
Otep?
Ay, sakit ng tiyan ko!
A- anong nangyayari sa'yo? Ay, anong nararamdaman mo? Uy, Otep! Ano? Diyos ko, ano bang gagawin ko?
Ay!
Accident or suicide? Hashtag D-Squad.
Mga pabida kasi. Weak naman pala.
Otep, sunod ka na. Tok, tok, tok.
Awit, mga sinumpa, o kinarma, may mga balat sa puwet. Wow!
Alam mo yung kesa makiramay sila, hindi eh. Ang masakit pa neto, pinagchichismisan pa nila. To the point na ginagawa nilang joke yon, ginagawa nilang memes yung nangyari dun sa biktima.
Mabuti nakarating ka na. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa anak mo.
Pasensya na, te. Galing pa kasi ako sa outreach program. Ano ba nangyari? Nak, kumusta ka na?
Okay lang ako. Ba't, ba't ka ba nandito?
Uy, Otep. Tatay mo yan. Hindi ko alam. Bigla na lang sumakit ang tiyan. Wala namang ibang kinain. Hindi kaya namatanda?
Yan ka na naman, ate. Ang hilig-hilig mong maniwala sa pamahiin at kababalagan. Pwede bang maniwala ka muna sa siyensya?
Walang mawawala sa atin kung maniniwala tayo. Eh, makakaiwas tayo sa mga ganito.
Anak, sabihin mo nga sa akin kung anong parte ng katawan mo masakit.
Wala.
Tss, huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Para to sa kaligtasan ng mga anak natin. Pakiusap, Roel. Pwede ba? Pagbigyan mo muna yung mga paniniwala ko kahit ngayon lang. Para makaiwas tayo sa mga ganito.
Oriang. Mga mangatok nga ang sumunod sa mga bata. Para singilin sila sa pangangambala nila.
Ano pong kailangan natin gawin, Mang Brucio?
Mag-alay.
Sandali. Anong iaalay? Ate, ano ba yan? Anong ginagawa niyo rito?
Ruel, Ruel. Sige po, Mang Brucio. Ano pong iaalay?
Ambale de pusce bale nakyo, e la voce la de panela.
Yung mga ganitong klaseng behaviors ng netizens like trolls, keyboard warriors, bashers, and the like, dahil hindi naman face-to-face ang interactions nila sa internet, walang inhibitions o pagsugpo agad na nangyayari. Karamihan sa kanila walang sense of guilt dahil naniniwala sila na wala namang consequences ang mga salita laban sa kapwa. Wala silang empathy dahil hindi naman nila alam ang totoong suffering ng iba.
Ay, si tita. Hello, tita. Ay, di po kayo uwi ngayon? Sige po. Opo, mag-ingat po kami dito ni Dex. Kayo rin po, mag-ingat din po kayo. Ay, sige po, bye-bye po. Ang paniningil ng mga ngatok ay mula sa araw na nagambala ang kanyang mga tirahan.
Pati puno, hindi nyo na ginalang? Inukitan nyo pa. Marami na napahamak dito. Kaya mabuti pa, magsiuwi na kayo.
Kasunod ay mga pangitain na siyang mga hudyat ng kanilang pagsunod sa mga buhay na may mga sintomas na kanilang pagdating. Malalang pangangati na umuusig sa pagkatao, mga sakit na humihina sa katawang lupa, at mga pantal na marka ng kanilang paniningil. Darating sila sa kagat ng dilim na malakas mo maririnig pero hindi mo makikita.